Sa mundo ng cryptocurrency ay may isang bagong balitang nagpasabog ng usapan sa community ni X R P. Ayon po sa isang kilalang eksperto ay tila nakapasok na si BlackRock sa X R P Ledger at matagal na itong naghahanda bago pa malaman ng publiko. Hindi ito basta haka-haka lamang, kundi may halong on-chain data at koneksyon sa malalaking bangko na nagpapakita ng posibleng mas malaking plano sa likod nito. Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito, pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. Yan, simulan po natin sa ating unang katanungan kung ano po ba ang sinasabi ni Pumpius tungkol kay BlackRock. Si Pumpius na isang kilalang personalidad sa community ni X R P ay nagsabi na matagal nang nag-iipon si BlackRock ng X R P ng palihim or pasikreto. Ayon sa kanya ay ginagawa ito bago pa sabihin sa mga retail investors kung ano ang susunod na mangyayari. Para kay Pumpius ay hindi lang basta ang matagal nang hinihintay na X R P E T F announcement ang totoong balita. Mas malaki raw dito ang tahimik at malakihang pagpasok ng mga institution sa X R P Ledger bago pa maganap ang anumang public filing. Ngayon ay ano po ang, uh, core ng kanyang claim? Ayon kay Pumpius ay may mga whale wallets na nagpapakita ng galaw na kahawig ng tinatawag na E T F seeding. Ito ay naglilipat ng, uh, daang-daang milyong X R P sa mga custody, custody hubs na konektado sa RippleNet. Tinukoy din niya ang mga ruta sa pagitan ng malalaking bangko gaya po ng Citi, B N Y Mellon at saka Standard Chartered na may dokumentadong koneksyon kay BlackRock. Ito raw ay posibleng nagsisilbing daluyan ng kanilang accumulation. Sa kanyang pananaw ay ito ang tipikal na strategy ni BlackRock kung saan bumibili sila ng asset over the counter habang walang alam ang retail market. Sunod na tanong ay ano ang nakikita sa on-chain data? Ayan, makikita po sa, uh, blockchain data na simula pa noong huling bahagi ng taong twenty twenty-four ay may biglang, uh, pagtaas sa malakihang transaction sa X R P L. May mga transfer na umabot po sa daang-daang milyong X R P sa isang transaction. Karaniwan ay nauuna po ang ganitong galaw bago ang malalaking announcement sa market.
Gayunpaman ay hindi pa nakukumpirma ang uh, pagkakakilanlan ng mga may-ari ng mga wallet na ito. Ibig sabihin ay posibleng may kinalaman ang mga institution pero walang solid na ebidensya na ito ay kay BlackRock mismo. Ano naman po ang papel ng institutional uh, custodians? Isang malinaw na bagay ay may dumadami na uh, presensya ng malalaking custodians sa X R P L ecosystem. Halimbawa ay inilaunch po ni Ripple ang kanyang U S dollar stablecoin na R L U S D noong December twenty twenty-four na may B N Y Mellon bilang reserve custodian. Malaking bagay ito dahil ipinapakita nitong handa na po ang traditional na mga financial institution na humawak ng X R P L link assets sa regulated at uh, institutional grade custody. Para sa malalaking asset managers ay mahalaga po ang ganitong infrastruktura upang uh, mapagdugtong ang uh, traditional finance at saka blockchain-based assets. Ano naman po ang opisyal na pahayag ni BlackRock? Ayon po sa opisyal na pahayag ni BlackRock ay wala pa silang balak na mag-launch ng X R P E T F sa ngayon. Bagamat kahawig ito ng uh, dati nilang estratehiya noong naglabas po sila ng Gold E T F noong taong uh, two thousand four at saka Bitcoin E T F uh, nitong uh, taong twenty twenty-three ay walang ebidensyang magpapatunay na ang mga malalaking galaw sa X R P L ay sila nga ang may gawa. Hanggang wala pang regulatory filings or custody disclosures ay mananatiling espekulasyon ang koneksyon na ito. At uh, ano naman ang uh, posisyon ng X R P L sa global market? Hindi po hindi mapagkakaila na patuloy na lumalakas ang institutional utility ni X R P. Ito ay I S O two hundred twenty-two compliant na at uh, ito yung siyang uh, dahilan na magiging global messaging standard ng mga bangko sa buong mundo bago matapos ang taong twenty twenty-five. Mayroon ding mga project gaya po ng D N A protocol na nagtatayo ng identity at genomic metadata sa X R P L. Dahil dito ay lumalawak po ang gamit ng X R P mula cross-border payments patungo sa tokenization ng real-world assets gaya po ng real estate, carbon credits at saka government treasuries.
At uh, bilang panghuli, ay ano po ang uh, dapat nating uh, bantayan? Sa ngayon ay mas mainam na bantayan po natin ang tatlong bagay. Una ay kung uh, magkakaroon po ng opisyal na S E C filing para sa iShares X R P E T F. Pangalawa ay kung magkakaroon po ng regulatory or custodial disclosures na mag-uugnay kay BlackRock sa malaking X R P holdings. Pangatlo ay kung may independent na on-chain analytics firm na makakapagpatunay ng koneksyon. Hanggat wala pa ang mga ito ay mananatiling hypothesis ang kwento na posibleng may mas malaking institutional strategy na tahimik na binubuo sa X R P L. At ayan, bilang panghuli, para sa akin ay malinaw na may malalaking galaw na nagaganap sa X R P L na hindi po basta-basta gawa ng uh, retail investors. Ang uh, pagkakaroon po ng uh, matatag na banking partners at uh, pagiging I S O two hundred twenty-two compliant ng uh, X R P L ay patunay na handa na ito para sa mas malawak na institutional adoption. Gayunpaman ay wala pa tayong matibay na ebidensya na si BlackRock mismo ang gumagawa ng accumulation. Kaya dapat ay manatili po tayo mapagmatsyag at wag po tayong basta magpadala sa hype hanggat walang opisyal na kumpirmasyon. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panunood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.